Pagsalawat at salam sa ating mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa araw ng Biyernes. So, alhamdulillah, mga brothers, mga kapatid, narinig natin ang ating mga butihing mga ustad. Alhamdulillah, uh, nawa ay kapulutan natin ng mga uh, aral, kapakipakinabang na aral. At uh, higit sa lahat ay uh, maisabuhay natin uh, ang lahat ng mga paalala mula sa ating mga butihing ustad. So, ngayon, maghintay na yung pagkain natin, mga brothers, pero mas mainam siguro, ah, uh, continue natin, okay? Kasi kapag uh, kakain tayo, wala na tayong oras dahil kukunin na yung ang uh, lugar na ito. Ang women's section, meron silang programa mamaya. Okay, so continue natin, mga siguro kalahating oras na lang. Maghintay muna kayo, bro. Ha? Sabar-sabar muna. <laughs> Okay, alhamdulillah, mga brothers, ako ay mayroon lamang uh, maiksing paalala para sa inyo at especially sa uh, sa uh, susunod na araw, diba, next week, diba, tayo ay mag-aayuno, uh, isang kaaya-ayang pag-aayuno na tinatawag na araw ng Ashura. Okay, na kung saan ang ating mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay talagang inaabangan niya ang araw na ito. Diba? Inaabangan niya ang araw na ito, ang pag-aayuno sa araw ng Ashura. Subalit mga kapatid, ang araw ng Ashura, alam po natin, nabanggit natin kanina, ah, mula sa hadith, mula sa uh, mapapanaligang hadith, ah, na kung saan ang ating mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nang siya ay dumating sa Madina at nakita niya ang mga Hudyo nagsiyahan, um, ano, nag uh, masaya, di ba? At uh, sabi natin nagse-celebrate, ha? Nang tinanong ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung bakit sila nagse-celebrate sa araw na ito, sabi niya ito ay araw na kung saan iniligtas si Propeta Moises at ang kanilang mga Bani Israel, ha? Kanilang mga uh, ano to? Uh, ah? Oh, ang kanilang tao, ang tauhan ni Propeta Moises at ang angkan ng mga Hudyo, di ba? So dahil dito ay pinag-ayunuhan nila ang araw na yun, at the same time sila ay nagsa-celebrate. So tingnan ninyo, di ba? Maging ang mga Hudyo Ha? Maging ang mga Hudyo sila ay mag-aayuno, nag-aayuno. So, paano pa kaya tayo? Diba? Paano pa kaya tayo bilang mga Muslim na kung saan tayo ang mas may karapatan? So, ano ba ang makukuha nating aral sa nangyari sa araw na ito, na kung saan ang araw na ito, mga brothers, ay magpapaalala sa atin, ha? Sa isang makatotohanang uh, pangyayari sa uh, kasaysayan ng tao. Di ba? Isang makatotohanang pangyayari, ha, sa kasaysayan ng tao na kung saan, ha, eh, kung tayo ay mag, ha, babasa ng hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pag-aralan natin ang mga hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi lamang sa tuwing buwan ng Muharram o sa tuwing araw ng Ashura na uh, maririnig natin ang hinggil sa ang, ang hinggil sa araw ng Ashura. Subalit kapag pinag-aralan ng isang Muslim, di ba, ang ang ganitong uh, uh, araw at nangya, anong nangyari sa araw na ito, napakaraming mga aral na makukuha natin, mga brothers. At kung ang mga, especially ang mga hindi Muslim, kung binuksan lamang nila ang kanilang puso't isipan, kung ginamit lamang nila ang kanilang talino, ay mangyaring sila ay magsiyakapan sa pananampalatayang Islam. Kapag kayo ay tatanungin, mga brothers, ano ang aral na makukuha ng isang Muslim? Bilang ikaw isang Muslim, ha, narinig mo, nabasa mo, napag-aralan mo kung anong nangyari sa araw na ito. Ikaw bilang Muslim, ano ang aral na makukuha mo dito? Sapagkat sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Ibratun li ulil albab. Ang lahat ng mga kwento, mga brothers, na nabanggit sa Quran, lahat yan ay makatotohanan. Totoo. Sinabi ni Allah, tunay na inilagay ni Allah subhanahu wa ta'ala ang mga kwento na ito, mga brothers, ibrah para sa atin. Especially tayo, ah, ang mga nasa huling pamayanan. Lahat ng mga kwento ah, nabanggit o inilagay ng kataas-taasan Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang banal na aklat, ito ay malaking aral para sa mga tao sa huling henerasyon. Especially kung ikaw ay isang Muslim. Kung ikaw ay tatanungin anong aral na makukuha mo dito, Bro Bro Lim.
Aral sa nung araw ng araw.
Hmm. Aral na makukuha natin sa kwento na ito na kung saan pinapaalala sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang dakilang araw na ito. Araw na kung saan iniligtas ni Allah ang kanyang matuwid na alipin at propeta na at sugo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, walang iba si Propeta Moises. Allahu Akbar.
Yung aral na totoo si Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Totoo, tunay, katotohanan.
Ito na.
Aral na makuha natin dito ay ang ano? Paghayag ng katotohanan. At mula noon ang hanggang ngayon, ha, ang pakikipagbaka sa pagitan ng katotohanan at kasali, kas, kasinungalingan ay patuloy hanggang sa araw ng muling pagkabuhay, mga brothers. Diba? Subalit, laging nananaig ang katotohanan. Laging nananaig ang katotohanan, mga brothers. Isipin ninyo, ha? Si Fir'aun, isa sa mga pinakakilalang, ha, sa panahon na yon, pinaka, ano bang sa, maano natin? Sobra-sobra na ang kanyang kasamaan, pagsuway kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, hanggang sa umabot na sinabi niya, Ana rabbukumul a'la. Diba? Ana rabbukumul a'la. Ako ang inyong, ha, pinakadakilang Panginoon. Hmm? So ano nangyari sa kanya? Nang siya ay nalunod,
Ginagawa mo.
wala siyang kakayahan. Hindi niya nailigtas ang kanyang sarili. Subalit, ganun pa man, mga brothers, na kahit ganun yung, yung, yung uh, pagiging kasamaan ni Fir'aun, sinabi ni Allah kay Propeta Muhammad, kay Propeta Moises alayhi salam, idhaba ila Fir'auna innahu tagha. Sinabi ni Propeta Moises at ng kanyang kapatid na si Propeta Harun, pumunta kayo kay Fir'aun. Ha? Sapagkat si Fir'aun tunay na siya ay isang masamang tao. Sobrang, sobra-sobra na ang kanyang kasamaan. Anong gagawin? Anong gagawin namin, ya Allah? Faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkar aw yakhsha. Dakwah.
Pumunta ka sa kanya para hikayatin sa Islam. Allahu Akbar. Hikayatin sa Islam, my brother, hikayatin upang sambahin ang nag-iisang Diyos na si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anong sabi niya? Allah? Faqula lahu. Sabihin ninyo sa kanya ng salitang mahinahon. Magsalita kayo sa kanila ng mahinahon. Allahu Akbar. Dapat ganun ang isang Muslim. Na kahit sino ang kaharap niya, na kahit sobra-sobra ang kanyang kasamaan sa Islam, pangungutya niya sa Islam, sabihin mo, faqula lahu qawlan layyina. Isang mahinahong pananalita, la'allahu yatadhakkar aw yakhsha, upang sa ganun siya ay ah, makakaalala sa kanyang Panginoon at magkaroon ng takot kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, mga brothers. Yan ang ating yan ang ating pamamaraan ng paghikayat sa mga tao, especially sa mga hindi mananampalataya sa kaisahan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. At mula sa mga pinakadakilang aral na makukuha natin dito, mga brothers, ay ang pagkaroon ng tawakkul, pananalig, tiwala kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Dapat lagi tayong ano? Magtiwala, nanalig kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dahil tayo ay nasa katotohanan. Dahil tayo ay nasa katotohanan. Katulad nangyari kay Propeta Moises alayhi salam, nang inutusan siya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na dalhin ang mga angkan ng mga Israel sa gabi, ha, dalhin sa Jerusalem. Nang nalaman ni nang nalaman ni Fir'aun, sinundan sila ni Fir'aun. Nang nakita nila ang mga sundalo ni Fir'aun, sila ay nangangamba. Ang mga kasamahan ni Propeta Moises natatakot. Ha, nakita nila na ang mga kalaban, papatayin na, sa, papatayin na sila. Pero anong sinabi ni Propeta Moises alayhi salam? Kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Yun ang tunay na isang taong may pananalig. Ha? Isang taong may pananalig sa kanyang Diyos dahil alam niya hindi siya pababayaan ng kanyang Panginoon. Dahil siya ay nasa katotohanan. Dala-dala niya ang katotohanan. Nang sabi ng kalla, sinabi ng kanyang mga kasama niya, Moises, inna lamudrakun. Tunay na tayo ay abutan nila at papatayin. Anong sinabi ni Propeta Moises? Kalla. Hindi.
Tunay na kasama ko ang aking Panginoon. Nasa panig ko ang aking Panginoon. Gagabayan niya ako. Tingnan niyo mga brothers. At ganon din ang nangyari kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nang sila ay habulin ng mga kuffar Quraysh, sino ang kasama niya? Nang siya ay inutusan na maghijra mula sa Makkah papuntang Madina, sino ang kasama niya? Si Abu Bakar. Nang sila ay nasa loob ng, ng, ng uh, yungib ng hirap, nangangamba, natatakot si Abu Bakar baka na makikita sila at papatayin. Natatakot si Abu Bakar na baka anong gagawin nila kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anong sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala hinggil sa kanila? Ya Abu Bakar, sinabi ng Propeta Muhammad kay Abu Bakar, Ya Abu Bakar, la tahzan, inna Allah ma'ana. Allahu Akbar, ganun ang pananalig, pagtitiwala ng mga sugo at propeta ni Allah, dahil alam nila na sa katotohanan sila at hindi hindi sila pababayaan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya dapat ganun din tayo mga brothers. Tayo ay nasa katotohanan. Lagi tayong mananalig, lagi tayong magtawakal, magtiwala kay Allah subhanahu wa ta'ala. So, alhamdulillah mga brothers, napakaraming mga aral na makukuha natin sa araw na kung saan iniligtas ni Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang dakilang sugo at propeta na si Propeta Moises alayhi salam, ha? Na kung saan sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa mga Hudyo, tayo ang may mas karapatan na gawin ito dahil kapatid ko, sabi niya si Propeta Moises, dahil kapatid ko siya bilang isang propeta at sugo ni Allah at kapatid natin sa pananampalatayang Islam. Kaya tayo ang may mas karapatan na gawin at sundin kagaya ng ginawa ni Propeta Moises alayhi salam. So kaya naman, ang bawat Muslim sa tuwing siya ay pinagkalooban ni Allah subhanahu wa ta'ala ng anumang biyaya ay dapat lagi siyang magpapasalamat. Ang pagpapasalamat hindi sapat. Sabihin mo, oh Allah, magpasalamat ako dahil binayayaan mo ako. Dapat magpasalamat ka. Ah, uh, i-google mo kung ano ang ibinigay sa iyo ni Allah subhanahu wa ta'ala ng biyaya sa pamamagitan ng pagsunod kay Allah subhanahu wa ta'ala. Patatagin nawa tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa pananampalatayang Islam. Kaya alhamdulillah, i-welcome natin ang ating dalawang kapatid sa pananampalatayang Islam, mga brothers. Okay? Inshallah, saksihan natin ang kanilang pagbabalik Islam. Pagbabalik Islam, pagbabalik loob sa tunay na Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala, mga brothers. Tafadhal.
Tapos na sila sa Tapos na sila.
Ha? Ay, alika bro. Saan yung ano, isa?
Sa sa Hudson.
Lahat si brother, no?
Sa ano?
Hmm. Na, tapos na siya dito sa sa office? Hmm.
Si Ahmed, ginawa na
Ito. Okay, okay. Hindi. <laughs>
basta
Si brother, di ba? Sinong kasama mo, bro? Ha? Sinong nagdala sa'yo? Ah, mashallah. So, okay. Uh, dito, mag uh, shahada kayo uh, para makita ng ating mga kapatid bilang saksi na kayo ay shahada, mag-Muslim balik Islam. Okay? Balik Islam mga brothers, huwag kayong matakot. Babalik lamang tayo sa Islam, sa relihiyon na pinanggalingan natin lahat. Lahat tayo ay mga Muslim. Kaya dapat natin uh, ipaliwanag i sa ating mga pamilya na tayo ay mga Muslim. Na hindi tayo mga Hudyo, hindi tayo mga Kristiyano, bagkus tayo ay mga Muslim mga brothers. Okay? Sabihin niyo lang mga brothers, ha? Uh, sumunod kayo sa akin sasabihin, Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Abdullah wa rasuluh wa ashhadu anna Isa Abdullah wa rasuluh. Ako ay sumasaksi na walang ibang Diyos na karapat dapat sambahin maliban lamang kay Allah. At ako ay sumasaksi na si Muhammad ay alipin at sugo ni Allah. At ako ay sumasaksi rin na si Jesus ay alipin at sugo din ni Allah. Allahu Akbar. Alhamdulillah, congratulations mga bro. Sa Islam. Uh, welcome niya si brother, mga brothers natin. Grabe din yung mga brothers natin, ingatan niya ka pa. Okay, so meron kayong mga katanungan mga brothers hinggil sa mga natalakay natin, yan ang ating, yan pa ang ating mga ustad. Okay? Uh, kakain muna tayo and then magsala tayo. Okay? Sino yung may tanong sa inyo mga brothers? So mamaya mga brothers, hintayin ninyo, inshallah may ibibigay sa inyo si Ustad Omar. Uh, ban, okay? Nabigyan na ba si brother? Okay. Dalawa. Okay, sinong may tanong hinggil sa mga topic na talakay ng ating mga butihing ustad?